Hello guys. Ito po yung gagawin namin ngayon. Gagawa na kami ng poste. Yung gamit namin, D12 lang, tsaka 9. 10 mm tsaka 9 mm. Kasi maliit naman itong gagawin namin dito eh. Kaya pwede na rin to. Para hindi daw masyadong mahal kung 16 mm ang gagamitin. Maliit na naman daw yung gagamitin dito sa pag-i-slab. Ito, medyo mahirap yung kalagayan namin. Kasi nandito sa hukay. Saka walang ibang space na magawa ng poste kundi dito lang. Hindi man pwede doon sa loob. Ay medyo hindi kasi yung buong bakal. Kaya paglabas dito sa pintuan, kaya naman sa paglabas. Kaso lang, ang paggawa doon sa loob. Kaya ito na lang ang paraan na dito kami gagawa ng poste.